Hoy! Anong ginagawa mo?
Ah, ah, kuya, tin- tinatawag ko lang po si ate dahil kakain mo po.
Tinatawag mo lang ba o may ginagawa ka namang kabulastugan?
Hindi ah, tinatawag ko lang po si ate.
Oh, mahal.
Ah, ah, ate, kain na po tayo.
Bait talaga ng kapatid mo, mahal. <laughs>
Siyempre, kanino pa ito magmamana? Sa akin na ako nagpalaki nito eh.
Ay, nako, mahal. Ano palang niluto mong ulam?
Di ba nirequest mo sa akin kagabi? Yung paborito mo, adobong paa ng manok.
<laughs> Bait talaga ng asawa ko. Ano na? Kain na tayo?
Sige, pambahala.
Ah, mauna na po ako, kakain na po ako eh. Nagutom na po ako eh.
O, sige, tara na.
Hindi, sabay-sabay na tayo. Pagka ayusin mo yung plato doon.
Sig, sig,
Tara na. Mamaya, pagkatapos kumain, ikaw naman yung kakainin ko, ha?
<laughs> Ikaw talaga, mahal. O, sige na.
Ha?
Tara na.
Ano? Ganda ng palabas, eh, no?
Kaya nga, viral agad, di ba? One day lang. Oh, grabe, oh. Yung babaeng yun. Oh, Joaquin, titig na titig ka sa akin, ah. Nagagandahan ka kay ate, no?
ah, hindi ate. Ah, may inisip lang po ako.
Sus. <laughs>
Iniisip nga ba? Mukhang kailangan na atang magsyota ng kapatid ko, ah.
Oo nga, binata na si Joaquin.
Hindi ho, ah, study first po ako. Tsaka, bawal pa ako nun eh.
Bawal.
Bawal? Sigurado akong bawal.
<laughs> Kapatid mo ba yan? Bawal daw.
Sabi ko sa'yo, di ba? Pag may syota ka, sabihin mo lang sa akin. Okay?
Oo, yeah.
Basta, unahin mo muna yung pag-aaral mo. Okay?
Study first.
Oo, oo naman, no? Siyempre, study first talaga to.
O, sige na. Naantok na ako. Maliligo muna ako.
O sige, umuna ka na. Susunod ako sa'yo, okay?
Sige, ha?
Tatapusin ko lang yung palabas.
Sige.
Ganda kasi.
Sige na.
Oh, Joaquin, totoo ba yung sinabi mo? Hindi ako naniniwala na wala ka pang girlfriend.
Ah, ate, totoo po yun. Study first po talaga ako.
Ano ka ba, Joaquin? Sabihin mo na kung ano yung iniisip mo, yun din yung nasa isip ko.
Ah, ate, wala po talaga akong iniisip.
Sus, Joaquin, basta, tandaan mo, nandito lang ako. Pag nagbago ang isip mo, sabihin mo lang ako. Bye.
Bes, hindi ko na alam gagawin ko. Nagagandahan ako sa jowa ng kuya ko eh. Ha? Anong di mo alam? Ako ang hindi ko alam. Kaya nga kita tinatanong eh. Ay, alam mo, wala akong mapapala sa'yo. Magkita na lang tayo bukas ha. O siya, sige, sige, sige.
Sabi ko na nga ba, nagugustuhan mo ko eh.
Oh, ate, andiyan ka pala.
Hmm.
Ah, wala po yun.
Anong wala? Narinig ko lahat ng mga sinabi mo. Alam mo, dahil kapatid ka ng asawa ko, sige, pagbibigyan na kita.
Ano to? Anong ginagawa niyo? Sheila, anong ginagawa mo sa kapatid ko?
Mahal, mali yung nakita mo. Mali yung sinasabi mo. Si Joaquin! Siya yung, mm, narinig ko yung mga sinabi niya eh. Sabi niya nagagandahan daw siya sa akin. Siya naman may kasalanan ng lahat ng to eh.
Sheila, huwag akong gawin tanga. Nakita ng dalawang mata ko. Tsaka Sheila, si Joaquin, minor pa yan. Papatulan mo? At ikaw naman, Joaquin, alam mo naman, asawa ko yan, di ba?
Ah, kuya, mali po talaga iniisip mo. Ah, bakla po ako. Hindi ko lang po masabi sa inyo kasi natatakot po akong palayasin niyo ako eh. Tsaka, nagagandahan nga po ako sa kanya kasi gusto ko po siyang gayahin.
Ano ka ba naman, Joaquin? Bakit ngayon mo lang sinabi? Pinahaba mo pa, pinaabot mo pa sa ganito. Ay, kasalanan mo to eh.
Oh, kitam?
Ngayon, yung kapatid ko pa yung sisihin mo. Sadyang malandi ka talaga eh, no? Alam mo, Sheila, mas mabuti pa umalis ka na lang dito.
Hon, sorry, hindi ko naman alam na bakla siya eh. Nadala lang ako.
Umalis ka na. Alis! Tol, dapat sinabi mo ng maaga. Eh, naiintindihan naman kita eh. Tsaka, tanggap ko naman yung pagkatao mo. Kahit ganyan ka.
Ah, kuya, pasensya na po ah. Natatakot po kasi talaga ako eh.
Ano ka ba? Huwag ka matakot. Kapatid kita, tanggap kita. Kahit sino ka pa. Ika nga dito.